Pinag-iingat ng mga otoridad sa Batangas Port ang mga pasahero dahil sa talamak na travel insurance scam. Mas hinigpitan din ang seguridad lalo't posible pang lumobo sa 2 milyon ang mga biyahero roon. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Umabot na sa labas ng Batangas Port ang pila ng mga sasakyang ito na naghihintay makasampa ng roro papunta sa iba't ibang probinsya ngayong araw. Pagpasok ng pantalan, mahigpit ang seguridad na ipinatutupad. Isa-isang chinecheck ang mga bagahe ng kada pasahero at may nag-iikot pang mga K9 unit at tauhan ng PDEA. Sa loob naman ng passenger terminal, halos siksikan na. Merong mga bata at matatanda at may mga foreigner pa. Mahaba na rin ang pila sa mga ticket booth at fully booked na rin ang iba. Kaya ang grupo ni na Maricel nakahinga ng maluwag dahil maaga silang nakapagpa-reserve ng ticket papuntang Romblon.
Trabaho. Half day yung iba.
Kita kanya sa 1 week hanggang April 2.
April 2 na.
Romblon, get away!
Get away!
Ang magkakaibigang ito naman galing pa sa Hong Kong. Pupunta rin daw silang Romblon para mag-dive.
Beautiful. Yeah, except especially the underwater is really, really beautiful. Yeah.
Sa datos ng Philippine Ports Authority o PPA, higit 800,000 na ang mga biyahero sa iba't ibang pantalan sa bansa mula March 22 hanggang ngayong Miyerkules Santo. Posible pa raw yan umabot sa 2 milyon hanggang matapos ang Semana Santa. Nagbabala naman ang PPA sa talamak ngayong scam sa pantalan na nag-aalok ng travel insurance kuno sa mga pasahero. Ang iba nabudol at nagbayad ng 500 pesos. Pero paglilinaw ng PPA, hindi ito kailangan. Basta may ticket na kayo.
Ito po yung additional na binabayaran on top of the ticket na binili nila. Kasama na po ito sa kanilang binayaran na ticket.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.